Sator ng Mahal na Virgen. Welcome po sa Filipino Folk Magic, ang aking personal YouTube channel na aking ginawa upang mabahagi at maitala ang mga aral na aking natutunan sa karunungang lihim at mahika. Magandang araw mga kapwa kong estudyante. Sa araw na ito ay babahagi ko sa inyo ang sator ng Mahal na Virgen. Ang sator ng Mahal na Virgen ay nagkakaloob ng grasya, awa, tulong at mga kaloob mula sa Mahal na Virgen. Maaaring maidugtong sa huli ng panalangin. Narito po ang mga orasyon. Ito po ang pangalan ng Virgen mula pagkabata hanggang maging dalaga dito sa lupa. Atris, Trosi, Romor, Isort, Sirta. Ito naman po ang pangalan ng Virgen nang magkaasawa na. Matris, Amausi, Toonel, Risomi, Isuama, Sirtam. Ito naman po ang pangalan ng Virgen nang lalangin sa tiyan ng ina at hindi pa binyagan. Sinotris, Ilemaumi, Nigaomel, Omobatum, Toonhele, Ramaalim, Isaumire, Sirtonis. Ito naman po ang pinagkaisahan. Yesho, Aha, Magsiyas, Bulhom, Elebe, Amen. Ito naman po ang susi. Oya, Vee, Vahayo. Yun na po ang sator ng Mahal na Birhen. So paano nga ba gamitin o saan nga ba natin pwedeng magamit ang sator ng Mahal na Virgen? Unang-una po ay pwede nyo po itong idugtong sa inyong pagdedebosyon. Pwede nyo po itong idugtong sa huling parte ng general round devotion ninyo. Pangalawa po, pwede nyo po itong gamitin sa mga may sakit. Usalin lamang ng tatlong beses ang susi at iihip sa tuktok ng pasyente o sa tubig na iinumin ng pasyente, isang basong tubig, o sa langis na ipanghihilot sa pasyente.
Pangatlo po, magagamit nyo rin po ito sa pangkahilingan. Una, magdasal muna ng isang Ama Namin. Pagkatapos ay isunod ang inyong kahilingan sa Diyos. Pagkatapos, usalin ang susi ng tatlong beses. Pagkatapos po ay dugtungan po ng katagang Niknime Jesus. Amen. At yun na po ang sator ng mahal na Virgen. Yun na nga mga kapwa kong estudyante. I hope mayroon na naman kayong natutunan sa araw na ito. Yun lamang po. Maraming salamat.